COVID Watch Weekend. Review ng mga nagaganap sa nakaraang linggo sa ating laban kontra COVID nineteen. Pagkilala sa mga frontliners, talakayan sa iba't ibang issue kaugnay ng pandemya at pagtunghay sa sinasabi ng Biblia sa nararanasan nating krisis. COVID Watch Weekend.
Magandang araw para sa panibagong edisyon ng COVID Watch Weekend. Ito po si Haydee Bernardo-Sampang. Sa ating balitang COVID Watch, ang muling rekomendasyon ng World Health Organization sa pagsusuot ng face mask. Ang COVID nineteen infections ay bababa umano sa pitong daan at tatlumpu sa buwan ng Pebrero ayon sa Health Department. At mayroon ding isang daan at dalawamput walo na mga bagong kaso ng Omicron subvariant na naitala sa bansa at ang development sa negosasyon ng Pilipinas sa mga bansang nais magbigay ng bivalent vaccines. May bago din tayong Frontliner of the Week na makikilala mamaya kasama si Joy Kawayan Combatier at nariyan din ang ating isang special report at ang inaantabayan ng devotional talk kasama si Kuya Dan Andrew Cura.
COVID nineteen Watch.
Inirekomenda ng World Health Organization o W H O sa mga bansa ang pagsusuot ng face mask lalo na sa mga pasaherong mayroong long-haul flight o mahabang biyahe sa himpapawid. Dahil ito sa mabilis na pagkalat ng pinakabagong Omicron subvariant ng COVID nineteen na X B B one point five sa Estados Unidos. Ayon sa W H O, dahil sa X B B one point five subvariant, nakikitang mabilis na lumalaki ang kaso ng COVID nineteen sa Europa. Ayon sa mga health official, ang naturang subvariant din ang nakikitang pinakamabilis na kumakalat sa Estados Unidos, kung saan umabot na sa twenty-seven point six percent sa COVID nineteen cases sa naturang bansa. Una nang sinabi ng W H O na kumakalat na sa dalawamput siyam na mga bansa sa buong mundo ang X B B one point five Omicron subvariant, ngunit hindi inaasahang magkakaroon ng pagbabago sa bilang ng mga naoospital dahil sa sakit. Posibleng umabot na lamang sa hanggang pitong daan at tatlumpu na mga kaso ang maitatala sa ikalawang linggo ng Pebrero. Ito ay kahit na mayroon pang mga bagong variants ng COVID nineteen na nakapasok sa bansa. Sinabi ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergeire na ganitong antas na lamang ang nakikita nila batay sa kanilang projections. Nagkaroon na rin aniya ng plateau sa COVID nineteen cases at tuloy-tuloy na rin ang pagbaba ng mga naitatalang kaso sa buong bansa. Hinihintay na lamang ang resulta ng genome sequencing sa walong mga Pilipino mula sa China na nagpositibo sa COVID nineteen.
Nakapagtala ang Pilipinas ng bagong isang daan at dalawamput walong mga kaso ng Omicron subvariant ng COVID. Ayon sa Department of Health, limampu't dalawa dito ay natukoy bilang B A point two point three point twenty. Isang kaso naman ang B N point one, sampung kaso ang B A point five, dalawamput walo ang, ah, X B B, labing tatlo ang X B C at dalawamput apat naman ang iba pang Omicron subvariants. Kabilang din sa mga bagong kaso ng B A point five ay ang tatlong kaso ng B F point seven at isang B Q point one. Ang resultang ito ay natukoy batay sa pinakahuling genome sequencing noong Enero tres hanggang nuwebe. Hindi pa naisa sa pinal ang negosasyon ng pamahalaan sa mga bansang magdodonate ng bivalent vaccine sa Pilipinas. Ayon kay Health Officer in Charge Maria Rosario Vergeire, sa ngayon hindi pa sila maaaring maglabas ng detalye hinggil dito. Sapat naman na anya ang bilang ng mga dosage na hiniling nila at ibinigay ng ibang mga bansa para mabigyan ang mga dapat na makatanggap ng bivalent vaccines. Dagdag pa ng D O H, batay sa impormasyon na isinumite ng mga eksperto, may mga inisyal na rekomendasyon na kung sino ang unang makatatanggap ng naturang bakuna. Kilalanin naman natin ngayon ang tampok na Frontliner of the Week kasama si Joy Kawayan Combatier.
City Fire Marshal ng lungsod ng Koronadal sa South Cotabato ang ating Frontliner of the Week. Siya si Fire Chief Inspector Mary Erica Pedrosa. Ikinuwento ni Chief Inspector Pedrosa kung ano ang kanilang ginagawa at mga hamon na kanilang hinarap noong kasagsagan ng pandemya.
Yung trabaho ng Bureau of Fire Protection is syempre yung to protect ng ating mga nasasakupan dito sa Koronadal. Yung challenges namin netong pandemic is medyo mahirap talaga sa part namin since halos lahat ng services namin is ginagawa siya face-to-face. Just like yung mga basic ano namin, response namin like emergency medical services, syempre ang hirap niya i ano sa community since prohibited masyado lahat ng face-to-face. Syempre pag nag-respond ka, talagang face-to-face yan eh ang gagawin natin. Pero sa tulong ng City Local Government of Koronadal, no, provide nila tayo ng mga basic needs natin sa pag-respond sa mga emergency services natin. Provide nila tayo ng mga P P Es na kailangan natin para protected din yung mga personnel natin sa Bureau of Fire dito sa Koronadal City. Another challenge sa amin is yung pag-facilitate ng application ng permits. Kasi di ba pag nag-apply tayo ng permits, face-to-face yan. Example na lang yung sa electrical, kailangan nila ng electrical certificate para makapagpakabit sila ng kuryente. Nagkakandak po tayo dyan ng mga seminars, which is face-to-face din natin yan ginagawa before pandemic. Pero ginawa naman natin yun ng paraan dito para hindi maputol yung services. Kumbaga online yung ginawa natin via Zoom yung ating mga seminars pagdating sa electrical. So medyo ano, challenging talaga nung time ng pandemic sa Bureau of Fire talaga.
Ibinahagi ng ating frontliner kung ano na ngayon ang kanilang ginagawa sa new normal setup.
Sa new normal, ganun pa rin naman. Although medyo lumuwag-luwag na yung mga karamihan ng mga activities dito sa atin. So yung ating seminars electrical, face-to-face na ulit natin siya. Hindi na siya via Zoom kasi parang for us, mas productive pagka ganun eh, face-to-face yung ating seminars. And yung sa ating business one-stop shop, tuloy-tuloy na siya talaga ngayon. Kumbaga, observe na siya as before nung wala pang pandemic. Ganun na yung process. Kumbaga, bumalik na siya sa mga dating process. Mas madali yung transactions po natin pagka ganyan kasi kung online, limited yung transactions natin kasi pag hindi siya face-to-face, kumbaga meron lang tayong number of client na kayang maservisyohan sa isang araw. Konti lang pag hindi siya face-to-face. Mas madali tayong makaprocess pag face-to-face talaga. So far, ano na, naibalik na talaga natin siya sa dati. Wala na tayong online na ano, electrical seminars. Pati nga yung sa tinatawag namin na Oplan Ligtas na Pamayanan on the road before na nagarikorida lang yung fire truck natin sa community para makapagbigay tayo ng fire safety tips natin sa mga barangay and other areas dito sa Koronadal. Ngayon, meron directives na rin sa amin ang national office na kakandak na rin ulit natin ng Oplan Ligtas na Pamayanan face-to-face na rin. So makikipag-coordinate tayo sa barangays para makapag-survey kami sa barangay nila, saan ba yung fire-prone areas nila, makagawa kami ng escape route just in case magkasunog sa area nila, and makapag-conduct din kami ng trainings and seminars pa. Iba talaga yung actual kasi like yung sa Oplan Ligtas na Pamayanan na on the road, kumbaga rekorida lang siya, ikot lang yung fire truck, magbigay ng fire safety tips, paalala sa community. Ngayon, ano siya, balik na siya sa original niya na kumbaga guidelines na face-to-face na siya, bababa na ang B F P sa community to coordinate with the barangays para magawa natin ng fire safety plan and route ang mga barangay just in case magkaroon ng medyo, wag naman sana no, malakihang sunog sa area nila. And mas ma-empower natin ang ating barangay kasi mabibigyan natin sila ng tamang training pagdating sa sunog.
Ibinahagi rin ni City Fire Marshal Pedrosa ang kanyang obserbasyon noong panahon ng lockdown kumpara ngayon.
Ang napansin namin no, nung time na pandemic lockdown, bumaba yung ating emergency services pagdating sa vehicular accidents. Siguro dahil nga lessen yung movement ng mga tao. So medyo bumaba yung ano natin, response natin sa medical emergency services natin pagdating sa pag-respond ng mga vehicular accidents. Sa sunog, same lang halos ang number of fire incidents natin. Ang bumaba sa amin is yung sa pag-apply ng sa mga business permits. Siguro dahil nga kumbaga nung pandemic wala masyadong movement ng mga tao. So may mga businesses tayo dito na nakasara or siguro for the meantime mag-close muna sila, hindi muna sila nag-renew ng mga permits nila. So medyo bumaba yung collection namin sa part na yun. Ngayon, medyo nararamdaman na namin nagiging lively ulit yung mga sa business sectors natin kasi kumbaga lifted na yung ibang mga provisions dito pagdating sa pandemic, no? Halos open na nga lahat, pati nga yung sa face mask, 'di ba, sa open places, wala na masyado siya ginaano. So siguro yung mga tao is kumbaga balik na din yung usual nila na activities.
Nakikita ng ating frontliner ang positibong nangyayari ngayon sa new normal setup.
Yung sa positive side niya is at least medyo pa, unti-unti nag-a-adjust na tayo sa pandemic na ito, no? Unlike before na grabe yung takot natin dito sa COVID. So ngayon, ang positive side niya is mas ano na tayo ngayon eh, maka-adjust na tayo kung ano yung normal setup today. Dahan-dahan na talaga naka-recover. Kami din, dahan-dahan na rin kami nag-a-adjust from previous activities ng pandemic sa new normal. Medyo marami na rin kasi binalik ang B F P ng mga programs. Isa na nga doon yung Oplan Ligtas na Pamayanan, no? So medyo matrabaho to. Unlike dati, ikot-ikot lang yung fire truck. Ngayon, bababa na talaga kami sa community.
Ibinahagi rin ni Chief Inspector Pedrosa ang kanyang mga realizations bilang frontliner.
Siguro yung sa amin is mas naging ano kami, willing to take risk talaga kami. Na, napatunayan namin sa sarili namin na despite the pandemic, willing ang B F P and ready ang B F P to, kumbaga, take our personal risk, no, para mag-provide tayo ng protection sa general public. Service pa rin talaga para sa community.
Sa huli, may mensahe si Fire Marshal Pedrosa sa kapwa frontliner at bawat tagapakinig.
Sa fellow frontliners ko, no, yung mga kasama ko sa public service, ah, continue lang natin yung naumpisahan na natin sa pag-deliver ng kumbaga best natin para sa protection ng community, no. So, do good lang tayo always, kahit walang nakatingin, kahit tayo-tayo lang. Bigay lang natin yung best natin sa lahat ng ginagawa natin. So, yung encouragement ko naman sa public, huwag niyo talaga iwan na naka-plug talaga yung mga appliances nyo pag aalis kayo ng bahay, walang maiiwan sa bahay.
And wag talagang hayaan din na mapaglaruan ng mga bata yung mga posporo o kandila. Kumbaga, i-keep safe talaga natin yung mga ganyan. Prevention kasi is better than cure, sabi nga talaga.
Mm, mm.
So, mas mabuti na yung iwasan na lang natin kasi pag nasunugan tayo, ang hirap mag-pull back eh.
Hmm.
Ubos kasi talaga yan lahat. Yung kapag may nakita po sana kayo na incident, lalong-lalo na pagsunog, pakiusap ko lang po sa community na before niyo po sana i-upload sa inyong Facebook Live, sana po itawag muna sa amin. Minsan kasi doon na namin naki-, uy, may nag-live, may sunog pala, pero wala pang tawag sa amin.
Correct. Hmm.
So before po talaga sana mag-live or anything dyan, tawag po muna talaga sa amin.
Tama. Maging maingat at maging responsable upang maiwasan ang mga sakuna tulad ng sunog. Para sa COVID Watch Weekend, ako po si Joy Kawayan Combatier.
Salamat, Joy, at salamat din po sa inyong suporta sa ating gawain dito sa F E B C Philippines. Kung nais naman po ninyong mag-umpisa na maging aming ministry partner, bumisita lamang sa donate now dot f e b c dot p h o mag-text sa zero nine four seven, three three three, five six zero five para sa detalye. O kaya maaari na rin pong magpadala ng inyong donation sa pamamagitan ng GCash. Ngayon naman po ay ating bigyang daan ng isang special report patungkol pa rin sa COVID nineteen pandemic.
Napakalaki ng naging papel ng teknolohiya para sa pagtugon sa modern pandemic ng COVID nineteen. Unang-una na sa lahat ang mabilis na pagdevelop ng mga bakuna na maaaring tumugon dito. Partikular dito ang teknolohiya ng m R N A na pinagbasehan ng Moderna at AstraZeneca. Ang teknolohiyang ito ng m R N A ay isang modern platform na nagkaroon lamang ng kakayahan dahil sa modernong kagamitan at modernong kaalaman. Sa larangan ng kalusugan, hindi lamang dyan nagawang mag-contribute ng teknolohiya dahil sa matinding pangangailangang mag-isolate ang isa't isa upang maiwasan ang pagkakahawa-hawa at para maiwasan ang pagkaka-overload ng healthcare system, kinailangang isulong ngayon ang sistema para kumonsulta sa mga healthcare experts nang hindi nalalabas pa ng bahay. Ito ang telemedicine. Sa Pilipinas, mismong Department of Health ang isa sa mga masugid na nagsulong ng telemedicine sa bansa sa pamamagitan ng isang memorandum at mga hotline na maaring tawagan upang kumonsulta sa mga healthcare professional. Mayroong hotline para sa COVID nineteen related cases at mayroon ding mga hotline para naman sa mga non-COVID nineteen at non-emergency cases. Ang lahat din ng ito ay libre. Sinuportahan din ito ng Philippine Medical Association sa pamamagitan ng paglalabas ng isang guidance document patungkol sa telemedicine upang tulungan ang mga doktor at medical Ang pangalawang pinakamalaking banta ng COVID nineteen ay ang sapilitang pagpapasara ng mga bansa na naging dahilan upang ipasara rin ang paggalaw ng ekonomiya. Bagamat nakakagalaw at malaki ang sakripisyo ng mga frontline workers, malaki pa rin ang naging papel ng teknolohiya para maiwasang tuluyang mag-collapse ang economic system. Ito ay sa pamamagitan ng pag-adapt ng work from home para sa mga non-essential work. Nakita rin natin ang paglago ng mga remote apps tulad ng Zoom, Teams, email hubs at iba pa, at hindi rin maikakailang naging matagumpay ito. Sa larangan ng pagnenegosyo, bagamat mayroong mga naapektuhan ng matindi ang pandemya, marami pa ring mga maliliit na negosyo ang nagawang sumabay sa demands ng pandemic sa pamamagitan ng e-commerce. Nag-boom ang mga apps na maaring makapag-shopping online na nakakaiwas upang lumabas ng bahay at ma-expose sa pandemya. Maging ang mga malalaking grocery chain ay napabilis ang pag-improve ng online shopping services habang ang mga restaurant at iba pa ay agad na nag-shift sa delivery at contactless payment. Sa edukasyon, nariyan ang online classes na bagamat naging challenging sa mga guro, estudyante at mga magulang, ay nagamit pa rin upang mairaos ang isang taon ng edukasyon. Bukod pa ito sa paggamit ng teknolohiya ng radyo at T V upang i-augment ang paghahatid ng karunungan sa mga mag-aaral. At hindi rin dapat kalimutan ang naging tulong ng online streaming platforms upang bigyan ng coping mechanism ang mga individual na isolated sa loob ng mga tahanan sa gitna ng pandemya, na tinatayang nakatulong upang maibsan ang malaking mental health burden ng COVID nineteen. Mahalaga rin ang naging papel ng teknolohiya sa buhay pananampalataya. Sa pagbabawal ng mass gathering sa gitna ng pandemic, nakatulong ang online streaming at online conferencing upang patuloy na makapagsamba ang mga mananampalataya sa pamamagitan ng mga church services na nakastream sa mga online platform na tulad ng Facebook Live, YouTube at maging Zoom. Ang karanasan ng COVID nineteen ay nagpapakita na kapag ginamit ng tama ang teknolohiya, malaki ang nagiging papel nito sa pag-unlad ng buhay ng bawat isa. Para sa F E B C News, ako po si Mari Boyles Aragona.
Sa puntong ito, maglaan po tayo ng panahon para pagbulay-bulayan ang mga pangako at ang buhay na salita ng Diyos kasama si Kuya Dan Andrew Cura.
Tinuruan tayo ng pandemya ng mga mahahalagang prinsipyo sa buhay, tulad na lang ng higit na pagpapahalaga sa tao kesa sa ating kinikita, paglagong espiritual kesa sa pagyamang material. Ginagamit ng Diyos ang pandemya at ginamit niya ito upang turuan tayo ng higit pang pagmamahal at pagmamalasakit sa kapwa at talikuran ang mga bagay na wala naman talagang halaga.
Habang nagbubukas ang ekonomiya at nagbabago ang takbo ng buhay, bumabaling tayo sa salita ng Diyos para magabayan tayo sa mga pagbabagong dulot nito. Ang Aklat ng Mga Gawa, Kabanatang dalawampu't pito at dalawampu't walo, ay uh, dito dinetalye ni Lucas ang naranasan ni Apostol Pablo bilang isang bilanggong dadalhin sa Roma. May mga aral tayong matututunan sa isang bahagi ng paglalakbay na ito na makatutulong sa pagtawid natin sa mga pagbabagong nangyayari ngayon. Ikalabing apat na ng gabi nang uh, tinangay kami ng bagyo sa dagat ng Mediteraneo at ng mga hating gabi na, tinansya ng mga tripulante na malapit na kami sa tabi ng dagat. Kaya sinukat nila ang lalim ng dagat at nalaman nilang mga dalawampung dipa ang lalim. Maya-maya'y sinukat nilang muli ang lalim at mga labing limang dipa na lang. At dahil sa takot na bumangga kami sa mga batuhan, naghulog sila ng apat na angkla sa hulihan ng barko at nanalangin sila na mag-umaga na sana. Mga Gawa, Kabanatang dalawampu't pito, talatang dalawampu't pito hanggang dalawampu't siyam. Una, pinag-aralan nila ang kanilang sitwasyon. Bukod na nasa gitna sila ng malakas na bagyo, kinailangang malaman ng mga tripulante kung ano na ang tunay nilang kalagayan. Kaya ginamit ang lubid at pabigat at dooy nalaman nilang mababaw na ang tubig na kinaroroonan nila at malapit na sila sa panganib. Sa gitna ng mahirap na sitwasyon tulad ng mahabang lockdown, kakulangan sa testing at mabagal na pagbabakuna, bibigyan tayo ng Diyos ng pangunawa sa mga nangyayari sa ating paligid. Hindi ito madali, ngunit mahalagang hakbang ito para maunawaan natin kung paano niya tayo binabago. Kailangan nating maging matalino sa pagkalap ng tamang impormasyon, masinop sa pagkilatis sa maling impormasyon, at maging masigasig sa pagpapahalaga sa sinasabi ng mga tao sa paligid natin. Kung hangad natin ang mga tama at makadiyos na solusyon, hindi natin maaaring lagpasan ang mga hakbanging ito. Pangalawa, ginawa nila ang nararapat gawin. Naghulog ang mga tripulante ng apat na angkla sa likuran ng barko. Ito'y para hindi sila tangayin ng hangin at uh, mapanatiling ligtas ang lahat habang naghihintay silang humupa ang bagyo. Una nang binaba nila ang layag para hindi matangay ng hangin ang barko. Ilang ulit na tayong uh, nag-isip ng mga pansamantalang pamamaraan para sa mga sitwasyon natin sa buhay o sa ating gagawin, habang hinihintay natin ang tamang panahon at paraan ng Diyos. Sa gitna ng mga panandaliang solusyon na naisip natin, alam nating kumilos din ang Diyos para tayo ay hubugin sa ating pagkatao, gawing mas matiyaga at mas mapagtiwala.
Dahil sa pandemya, nagsagawa kami dito sa F E B C ng sarili naming Enhanced Office Quarantine Protocol. Marami ring kumpanya ang nagpauwi ng kanilang mga empleyado para mag-work from home. Lumipat ang mga simbahan sa internet para sa kanilang mga gawain. Nag-blended learning ang mga eskwelahan. Pansamantala man ang mga ito o pangmatagalan, kailangan nating gawin ang nararapat para maging matatag at panatag ang lahat. Kailangan nito ng makabagong pag-iisip at tapang ng kalooban. Pangatlo, dumulog sila sa Diyos. Pasahero lang si Pablo sa barkong ito at siya'y bilanggong uh, ihahatid ng mga sundalo sa Roma upang iharap sa emperador. Pero ang kakayanan niya sa pamumuno ay madaling nakita ng lahat sa barko. Naging malinaw din ang kanyang patotoo bilang mananampalataya. Ibinahagi niya ang pangako ng Diyos na natanggap nila. Walang masasawi sa inyong lahat, ngunit mawawasak ang barko, sabi ni Pablo. Kaya nanalangin sila na mag-umaga na sana. May hangganan ang kaalaman ng tao. Maaring mas marami na tayong alam patungkol sa COVID nineteen at sa coronavirus. Ngunit kailangan nating tanggapin na sa kabila ng karunungan at kabayanihan ng tao, Diyos pa rin ang tugon sa hinaharap nating krisis. Dahil dito, naghihintay tayo ng may pananampalataya at nananalangin na paliwanagin ng Diyos ang kanyang umaga sa ating mundo. Aming Diyos na nasa langit, kami po ay dumudulog sa inyo sa panahong ito ng maraming pagbabago. Marami na po kaming nalaman, marami na po kaming natutunan, ngunit hindi pa rin po namin alam kung ano ang paroroonan ng kasalukuyang pandemya at ang lakad ng aming bayan. Kaya't sa inyo po kami dumudulog, sa inyo kami lumalapit, sapagkat kayo pa rin, Panginoon, ang kahuli-hulihang magbibigay ng kasagutan at tugon sa aming mga pangangailangan. Salamat po sa mga nagawa na namin. Salamat po sa karunungang ibinigay niyo sa amin upang makapagkapwa-tao at matulungan ang aming mga kababayan. Ngunit sa bandang huli, sa inyo pa rin po kami lalapit upang magkaroon ng bagong umaga sa aming buhay. Ito ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen.
At yan ang kabuuan ng COVID Watch Weekend hatid sa inyo ng F E B C Radio T V. May liwanag na po tayong natatanaw sa ating laban kontra COVID nineteen. Subalit hindi pa rin po tayo dapat na maging pabaya. Ituloy lang ang mga pag-iingat upang lumiit ang tsansa na tayo ay mahawa. At syempre, huwag pong kaliligtaan, hingin ang proteksyon ng Diyos sa araw-araw. Sa pangalan po ng ating buong pangkat, ako po ang iyong nakasama, Haydee Bernardo-Sampang, nagpapaalala, basta't laging handa at sama-sama, sa kanyang lakas, kaya natin to.
Subaybayan ang COVID Watch Weekend linggo-linggo para sa napapanahong impormasyon at pananaw sa pagharap ng bayan sa krisis ng COVID. Para sa inyong mga komento at tanong, sundan ang mga Facebook page ng F E B C Philippines.